Yes, good morning. Yan. Yan, papakainin natin yung alaga natin. Yan, oh, yan, yan, ha? Okay, bigyan na, Lucky. Come, Lucky. Okay, pakainin natin to siya kasi gutom na rin. Yan. Yan. Ayan, naubos niya, no? Talagang ubos na ubos niya, no? Yan. So, yan. Nag-prepare na rin tayo ng pagkaskasan. Yan. Yung dalawa, no? Naka-prepare na.
Yan, so winalisan na rin natin kasi kailangan talaga natin ng kalinisan, no? So, yan, no? Mamaya, ilagay natin yung ating mga alaga para, no? Para maano siya, no? Hindi siya, yan, no? May leak na rin tong ating, ano, area, no? Ang area natin ay may leak na rin. So, yan, silip tayo doon sa ating mga pulit, no? Ayan, mga status ng ating mga pulit para, no? Ayan, ating mga pulit. So, ililipat natin yan kasi takpan natin yung mga dumi nila. Lipat natin dito, no? Dito na area. So, mamaya siguro, eh, para, no, hindi masyadong mabahuan sila, no? Yan, para mabawasan din yung naamoy nila. Sa bagay, open naman sila, no? Yung hangin naman na, no, marumi o yung mga dumi nila, amoy. So, hindi naman gano'n nila maaamoy yan kasi open naman, no? Nasa open air sila, yan. No? Yan. So, malalaki na yung white gold natin, ayan, no? So, yung dalawa rin, yan yung mga pagpipilian natin kasi hindi pa tayo masyadong ano sa mga ibang lines, no? Yan. Yan yung white gold naman natin na may dalawang sisiw, yan, no? No? So, nagpapahinga na sila, no? Yan, no? Linisan din natin ito kasi syempre yung amoy nga, no? Kailangan mawala, matakpan natin, ma-disinfect natin tong kanilang area para, no, maganda, no? Maaliwalas ang ano nila, pang-amoy nila, no? So baka masupukit sa sarili ng amoy. Yan, no?
Yan. Ang atin ding mga ito. Yan, yung ating Boston, no? So, yun, tama yung advice ng ating mga isa sa ating subscriber, no? Subscriber na mga, oh, no? So, yun nga, mabato, aalala siya. Tama, thank you so much, idol, no? Yan. Thank you so much sa advice, no? Yan. Lagyan daw ng lupa or buhangin. Huwag dyan, alis dyan, Blackie. Alis dyan. Yan. No? So, tama, no? Nilagyan ko yan ng buhangin pero siguro sa basa na basa na o ano. Yan, no? So, dito tayo sa kabila, no? Ito yung isang Boston natin. Yan. Boston nga, Boston ito. Yan. No? So, mamaya pakaskasin natin o ano, no? Yan, para ayan, no? <laughs> Ikakaskas na yung mga S1 kasi itong tinambak ko, no? Yan, actually, dadagdagan ko pa to kasi hindi pa siya level, no? Siguro buhangin na idagdag ko rito para mas ano, mas maganda, no? Yan. No? Tapos lagyan ko ng hollow block para mas ano siya, no? Intact siya, hindi siya sa kakaskas nila, hindi siya mapunta sa ano o lalalim, no? Yan. <clears throat> Tapos maglinis na rin ako, no, mamaya, no? Ayan, mga balahibo, no? Dapat natin igalang din na siyempre may traditional ano rin na ano natin, secure natin mga balahibo, hindi natin wawalisin yan, no? Kasi ano, isa-isahin natin, konti lang naman yan, isa-isahin ko na lang. Yan, para siyempre yung mga kasabihan o ano, dapat igalang din natin yung mga kasabihan o mga ano, paregla-regla o ano yan, no? So, kasi kahit anong galing yan, kung hindi tayo nasunod o ano, eh, wala rin swerte, no? Ang importante naman yung swerte, no? Hindi yung galing o ano. Yung galing, pangalawa na lang yan, no? Galing plus swerte o swerte plus galing equals, no? Win, no? Yan, eh, yan ang importante, hindi yung magaling, no? Aasa ka sa galing. That is one of the factor, no? Pero siyempre, swerte unahin, no? Plus bloodline, plus magaling equals, no? Panalo, <laughs> oh, di ba? Yan, yan ang ano natin, no? So, ito yung isang gold natin, no? Mamaya-maya, pahingain muna natin ang oras na ba? Mga alas 9, no? Pakaskas tayo, no? Yan.
Yan yung 6 months natin, no? Ayan, oh, tamo. Orange na orange yung ano, oh. Or pula ba yan? Oh, orange nga, oh. Orange na orange yung mata. Yeah, imagine that, oh. Oh, proportion dun sa kulay niya na gold or gold red, oh, no? Yan, oh. Yung mata niya, no? Napaka proportion dun sa kulay ng balahibo niya. No? So, no, kakaiba, no? Ayan yung sinasabi ko ito. No, yan, dapat nating anuhin yan, no? Dapat tambakan ko yan pero buhangin na. No? So ililibel dito para hindi mag-stuck. Nag-stuck dito yung tubig nung nakaraan. So nilagyan ko ng konti pero may konti pa rin, no? So ililibel natin ito diyan. Kasi yan, oh, malalim siya, oh. Oh. So level natin diyan para ano, no? Tapos bawasan ko itong lemongrass. Ilalaga ko ito, pakukuluan ko ito. Then pwede nating inumin, no? Ayan. Tapos ito, bawasan natin yung damo-damo para, no? Bawas lang muna kasi para matuka-tuka din nila kasi alam naman natin na mga manok o alagang manok is kailangan nila ng mga damo-damo, no? Yan. Diba? So yun, no? So dako tayo doon sa kabila, no? Meron tayong sinasabing no? Meron akong itinago dito ng mga inahin, no? Pulit na. Yeah. This is born January 15, no? Almost 6 months or 5 months or ano, no? Ito, no? Hey. Yan, oh. Ay, teka, teka. Yan. Napaka white gold, no? Napaka tining talaga, oh. Oh, oh. Amo, orange na orange yung mata. Yeah. Proportion sa kanilang kulay, no? Oh, wag na, wag na mamaya. Magtutubig ka. Yan, oh. No? So, tinago natin ito para no one can detect, no? Pero kung may mga prospect ano tayo na, he. He. Yan, no? Yan, oh. Oh. Yan yung mga pulit natin na, no? Product ng ating white gold o gold, no? And we have also, no? Yan, no? So, no? Yan. So, itong mga hatches na ito, mga pulit natin, hindi pa natin alam kung ano kasi hindi pa natin tested yung ano eh. Pero yung ama tested na, no?
Pero yung talagang nagpapanalo sa atin dito, lahat ng mga buyer natin is talagang masubukan na, no? Ito, meron din tayong sinasabing, ayan o, ano ba to? SBR, yan. Pero hindi natin alam kung ano talaga to. Pero yung physical appearance niya is SBR, no? Base doon sa mga nakita natin ng vlog ng isang vlogger na si Sir JM, no? Yan. Ganyan din yung pinakita niya sa pinsan niya, yung dinalaw niya yung farm ng pinsan niya is ganito, no? So, wala pa tayong basis o ano, talagang i-confirm natin na ito ay SBR. But based on the physical, no? Yan, appearance niya, tukma doon sa SBR. Since na tested na rin ito kasi yung ama niya ay nanalo 3 times, so pwede nating sugalan sa pag-aalaga ito. No? Yan nga sabi ng mga term, no? Yan, pwede nating, sabi nga, no? Pag naging inahin ito o no, makaitlog, no, ibalik natin sa kanya yung kanyang anak na lalaki, no? Para makita natin, no, anong outcome, no? To prove, no? Yan nga sabi nga sa science, dapat may observation ka, no? Yan, bago tayo mag-conclude or recommend, no? Yan. So, yan tayo, no? Ito pa, meron pa tayong dalawa dito. So, kinulong muna natin sila kasi itong ating alagang <laughs> aso is, no, pinagtritripan niya, no? So, kinulong gumagala, mamaya ikulong din natin yan, no? Yan, yan ang ating mga, no? Ito yung original gold, no? Yan. Yan yung original natin na yung gold natin doon na white gold pala, no? Not really pure gold, no? White gold, no? Ibabalik natin dito kasi ito yung ina na lola niya. So, pag binalik natin, pag nakaproduce tayo ng sisiw, that is apo sa tuhod na, no? Anak na lola niya, no? O anak, apo pala. Apo na anak ng lola na mama niya ito. Yan. Yan yung original, no? So mahaba-haba pa yan. So, saka na, no? Sinasabi ko lang para masundan nyo rin, no? I'm just sharing, no? Yan. Yan ang ating, no? Yan. Yan ang ating, no? Mga anak ng 3 times winner na gold, no? Na hats. Gold hats, no? Kasi nga nakalabas siya. Ayan, oh, pati ito, kulay niya, oh. Diba? Meron tayo dito parang binabae na, no? Pero kapatid niya, no? Yan. Hindi yan, hindi yan. No? Yan pa rin.
No? Yan, no? So, yan, no? 50-50, no? 50 gold, 50 hatches equals parang binabae na yung binabae na talaga yan, no? Lalabas na ito na binabae. Pag may ibang nakakita dito, hindi na to gold talaga na, no? Binabae na, oh. No? So, yan. Yung mga gold natin. Yan. Yan, white gold, gold to gold kasi yan, no? Yan. Yung mas matapang talaga ang mga dugo ng mga nauna sa akin dito na gold, no? Yan. Gold to gold ang pinapaasawa ko, no? Kasi, ayan, lumabas, white gold, no? Yan. Di ba? Yan ang mga ano natin, oh. Oh. Parang kailan lang, oh. Yan. Yan. At saka may Boston tayo rito na inahin, no? Yan. No? Para ano tayo, no? Ma-preserve natin yung lahi talaga ng mananalo. Kasi ano pang gagawin natin sa quality-quality niya kung hindi naman nananalo, no? Manalo man, isa, dalawa. Ito, nagpapanalo na hindi lang on, no? Hindi lang isa o dalawa, no? So, kakaiba ito. Lima talaga, no? Tapos, wala pang malubhang sugat. Scratches lang ang mga sugat nila, no? No? Sinasabi natin nila dahil base na rin sa mga nakabili o mga buyer natin, no? Nung nakaraan nga, bumalik dito sa atin, bibili ng lima. Kaso wala tayong maibigay na lima. Sabi ko, may dalawa. Ay, ayaw naman. Gusto talaga lima, no? Wala. Wala tayo, no? Biro mo, bumalik talaga sila. Nueva Ecija yun, ha? No? Bumalik talaga dito dahil dun sa performance o record ng ating mga alaga na na-acquire nila, no? Yan din is, ito, naka, ano na rin to. Yan, mga anak nila. No? Halo na ito eh. Hindi ko na na-trace yung iba kasi hindi ko na ang tawag na to. Hindi ko na na-markingans, no? Yan. Yan. Ito, kakaiba na yung paa niya, oh, no? Parang yellow na, no? Yellow feet na parang may <laughs> dirty, no? Yellow, no? May ano, may pagka ano, parang marumi na paa, no? So mana nga sa ama rin to. Yan, ito gold yan, mana sa ama yan. Pero yung isa, no? Kalahating hatches o hatch, kalahati ring gold equals parang binabae na yung kulay niya. Ito, gold pa lamang pa, oh, no? So, okay lang yun, no? May halong hatch kasi nanalo, prove naman yung sa ama na 3-time winner. So, hindi tayo pwedeng magdalawang isip pa. Isipin din natin na mananalo talaga, no? Plus yung bloodline natin na gold. Oh, di mga No? Yan. Yeah. Talagang huh? So, napakainam, no? Napaka ano ng ano natin, no? Napalahi natin. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Hindi naman natin pwedeng i-insist sa kanila na ganyan. But, no? Yan. Ito talagang inaalagaan ko kasi ito yung pundasyon, eh. Ito yung foundation ng ating winning lines of gold, no? Natsambahan ko lang to sa Kawayan, no? Ito natsambahan ko lang 400 nito nung sisiw pa, no? 1 month o 2 months siguro inano niya ng mura dahil, no, marami na kasing babae ng panahon na yon, no? Kaya napili ko ito, sabi niya, ang ama nito, brother, is a winning ano, talagang family. So sabi naman niya, di kinuha ko, no? Isang lalaki at isang babae, ito nga gold. Ayun, ang history mula Kawayan hanggang dito, marami na naka-acquire, no? Talagang ang feedback is nagpapanalo, no? Yung iba nasa Bicol na. Dati dinala dito sa Bayombong, tapos inuwi sa Bicol, no? Tapos yung isa naman sa Camarines Sur, na ano rin, nakadali na rin, no? Nueva Ecija, nakadali na rin, no? Etong dito sa may, ano ba tong lugar na to? Karib, o ano ba yan, sa sabungan dyan. May nagsasabong na nakakuha din sa atin. Nakalima din sa kanya, no? Imagine, no? Pero scratch lang, o no? Minsan wala nga, no? Sabi ko, wag mo nang sayangin yan. Itago mo na yan at paramihin mo na rin, no? Kasi, kaya nga lahat ng sisiw natin gusto niyang bilihin. Eh, kaso nagkataon na dalawa lang yung napisa, kaya wala na, no? Hindi na tayo nag-offer sa kanya kasi nakakaya. Maybe next, no? Yan. Pero ito munang, ano ko, ibabalik ko yung apo niya, ibabalik ko to sa kanya, no? Para yung apo niya na anak niya, no? Ibabalik natin sa kanyang lola na ina, no? Yan. So magiging apo pag once na maano to, magiging apo na. Apo sa tuhod. Yan. So going to seed fowl, no? Yan. Ito talaga namangha tayo, oh, no? Pag naibalik natin to, black na black, oh, pati mata black, no? Pwede rin tayo magduda na kay ano to, ah. Lahi to doon kay ano.
Sir Tata Ray Briones. Yan, no? Pero hindi natin alam mo, puro haka-haka muna tayo ngayon, no? Kasi wala tayong ano. Masasagot natin yan after na maibalik natin yung anak, magiging anak niya na lalaki. Ibabalik natin sa kanya para doon natin ma-prove kung ano talaga siya. SBR ba o black talaga siya, no? Yun. Kasi oh, black din yung mata niya, eh, oh. Pero base nga doon sa pinakita ni Sir JM sa vlog niya, doon sa bisita niya sa pinsan na, farm ng pinsan niya, yung SBR talaga ito, oh. <coughs> Excuse. Yan. So, yan, hanggang dito lang muna tayo. Panagan natin, no, para ano naman, no? So, thank you and good morning. Yes. Please like, share, and subscribe. Thank you.